Balik, balik. Ayun, natagis ng dede ni ano.
Ayan. Oh. Ano ang postura mo, Chuchay, ngayon? Ano?
Ayun, ayun.
Ayan, nakakawa din.
Nakapa na din, oh.
Kanina balibalentong eh. Akala mo na may mga...
Tsura ni Chuchay. <laughs>
<laughs> Chay, anong nangyari sa'yo? Ha?
Ayan, gutom na gutom ang mga anak mo.
Paano? Ayaw mong padedehin.
Maya ka na tumayo.
Wala na siguro laman yung isa. Binitawan niya eh.
Oo. Tingnan mo, ang likot.
Oh. Baka wala ng ano, pag wala ng laman.
Yung isa lumipat din, oo.
Ano, Chay? Anong postura mo? Anong posisyon mo ngayon? Para ka na ni-rape dyan.
<laughs> Mata lang.
Chay.
Tsura ni Chuchay.
<laughs>
<laughs>
Chay, ano ka na dyan, ha? Yan, kanuhan mo. Tingnan mo naman.
Parang ano.
Parang tagal-tagal bago niya padidehin.
Ha? Oo, di ba kanina pa yan di dumede?
Ano? Ano nangyari sa'yo? Yan, tingnan mo yung tsura mo. Pag wala na sigurong laman, binibitawan. Walang laman na.
Huh?
Wala na doon laman. Itong isa, oh, akala mo yung ano, oh. Mabilhan nga to bukas ng ano, gatas, tsaka dede.
Kanina pa yan eh.
Yung maliit lang. Tapos kanawan ko lang sila.
Yun ang Barbara na gatas?
Hmm?
Barbara?
Ano? Nestogen. <laughs>
Barbara naman.
Punta ko bukas. Hindi na sapat yung gatas ni Chuchay sa kanya.
Di ba may chupo, may dede niya?
Ayan po. Paano kasi? Kaanuhan. Kung padedehin.
May bote dyan si Angel hindi ginagamit?
Parang basang-basa yung bang. Oh.
Meron tong bote sa bahay.
Pawis na pawis. Sana antayin pa kita.
Iniwan ni Jasmine, hindi na ginagamit.
Ah, ngayon, gutom na gutom ang mga person.
Nakatuwa yung tsura ni Chuchay.
Tapos si Chuchay, gutom na gutom na rin. Lipat na kayo doon sa higaan nyo. Chay. Chay. Sa beras, Chuchay.
Nabasa yung ulo nila, oh. Basa sa gatas. Ano? Paano kasi? Ayaw padedehin ang padedehin. Iniiwanan lang. Nilagay ko muna sila dyan talaga kasi nilinis ko yung higaan nila. Gawa ng nilanggam. Ayan na po yung maingay. Ay, yung isa. Ayun. Ayun, ang maingay. Sige. Agawan. Nakarinig ka na naman ng kung ano-ano. Wala dyan sa ilalim. Naghahanap yung isa. Nila sa puwitan. Yan na. Lumusot na sa puwitan. Itong isa, oh, bahala na daw siyang maipit. Basta nandyan. Yan, oh. Tumbling ka dyan. Tumbling, tumbling. Tapos maya-maya niyan, aalis na naman yung ina. Pupunta na naman dun sa loob. Parang basang-basa eh, oh. Saan ka pupunta? Naghahanap siya ng dede. Huwag mo kasi ipitin yung dede mo. Tingnan mo, oh, hindi makadede. Naghahanap. Yan yung maingay.
Sige, agawan. Hanap na ng dede. Eps. Doon na lang daw siya sa may pitan. <laughs> Yung isa nasa ilalim. Baka mahulog ka. Tinan mo. Pang! Ano, Chay? Hmm? Maya-maya yan. Goodbye na naman. Naipit ka na. Basang-basa na, oh. Tingnan mo naman, oh. Tingnan mo. Oh. Nakikagatan sa nanay niya.
Tapos na dumede?
Hindi pa. Ah? Ano ka lulusot?
Ito pa dumede niya, no? Oo. Nangabgab yung planggana.
Hindi naman yan dyan. Dito, oh. Dyan. Yan, lusot ka.
Ay, naman kasi bukan ni Chuchay.
Kaya nga eh. Balik na siya dyan.
Chuchay, buka mo yung paa mo.
Oh, anong problema mo? Ah. Chuchay, naiipit yata. Ang tsura, oh. Maya-maya yan. Lalayas na yan. Ay, may isa, oh. Tumbling ka lagi. Sabi niya, ayoko na, wala na laman. Isang himala, nagtagal ka dyan. No? Nagkasya kayo dyan, no? Di ba? Kasya silang anim. Chay? Tabera! <clears throat> Yung dalawa. Mahulog ka!
Sarap ng kain ni Kuya ng Chippy eh. Nagmumul marathon.
Ayun mo, mahuhulog siya. Nakakita na kasi siya eh. Epong! Hulog!
Ganyan siya maglinis ng mga anak niya. Ah, akala mo na may ano, nililinis lang siya eh. Ayan. Ayan po sila. Buti nga ngayon medyo matagal bago siya lumayas. Ayan po. Ayan, ayan. Tumayo na. Ayan, sinyalis na yan. Sinyalis na yan na alis na siya.
Tatayo na yan.
Tayo na yan. Tulog na ang iba kasi busog na. Ah! Naipit na! Butit nakaano agad.
Mamaya ibabalik mo yan dyan.
Balik ko na sila mamaya.
Yung isa nasa taas na. Yung isa nasa gilid na.